Magma-market kami. Ang lamig-lamig, oh. Hi, guys!
Hi!
Welcome to my vlog. <laughs>
And goodbye to your vlog.
Malamig sa ano, US. Punta kaming market. Happy Chinese New Year.
Wala tayong kita. Sama-sama tayong walang kita.
Uniqlo.
Wala akong pang shopping.
Ang daming tao. First day of Chinese New Year today. Ang daming tao. City Gate. Ang daming tao.
Kumikita ka na ba dyan?
May magkakapatid na magkakaway.
Baka sarado ang Nako, wala.
Maniwala ni Loida eh.
Sarado ang ano, wet market. Bibili sana kami ng mga gulay.
Ay, isa lang nakabukas.
Oh. Ayun nga, tama nga sinabi yung matanda, dalawa.
Dalawa lang nakabukas.
Dalawa o isa. Sarado ang mga gulayan, guys, kasi Chinese New Year.
Filipino store nakabukas naman.
Ayan, may dalawang nagtsatsaga dito. <laughs> Siguro hindi to Chinese. <laughs> Wala namang gulay, puro prutas na. Ayun, yung isa. Mahal yan, sigurado te.
Sigurado tayo, mahal na yan.
Yan, mga prutas nila. Mahal yan kasi yan lang. Ay, ito, yun pa sa dulo. May ano pa.
Ayun, sa dulo.
Ayan.
Wala sila nilang gulay eh. Kaya nakabukas.
Ito lang ang nagbubukas. Sarado lahat. Bili kami ng gulay. Wala silang promo, yung apat na ano.
Ito, may
Tinanggal nila yung promo. Wala.
Ang laki nga, 35 ka.
Wala yung pang ano namin, pang pakbet.
Wala yung pakpak.
So, uwi na kami kasi sarado ang mga ano, gulayan. Tsaka wala yung gusto naming bilhin na pangpakbet sa marketplace. Ayan, magkano? Mura lang? Dito na lang kami magsha-shopping kasi sa wet market wala.
Tignan na natin yung
Magkano ang kalabasa?
Ayan, depende. May 740.
Ay, ang liit naman ng 740.
Kaya nga, wala pa tayo ampalaya. Saan ampalaya na eh?
Walang ampalaya sila.
Hindi ampalaya, di ko pala wala ampalaya.
Mga isda nila. Mura lang oh. 25 Hong Kong dollar. Sige, shopping lang kayo dyan.
Ay, meron ba tayo malagkit? Si Ate Bal yata may Malagkit si Ate Bal.
Wala akong malagkit. Yan, maraming manok. Bakit mag-arroz caldo na lang?
Mag-arroz caldo na lang. Yung pakbet na nauwi sa arroz caldo.
Ate Jessie, yung 39 mo, di isang buo na.
<laughs> Ibuo na lang.
59.
Hindi yan 39. Ano, nag-sale nga oh, 27. Pero konting difference siya.
27 nga, hindi 39.
Ang konti naman nun. Kakainin ka.